So guys, yung napakasustansya ang ating ginawa nating sapsoy, overload natin, napakarami nating sahog. Oh. So guys, gagawa tayo ng sapsoy naman. Ang gagawin natin. Lagyan natin yan, oh. Yung bawang natin. Tapos yung sibuyas. Lagyan na natin itong manok. So, susunog na yung ano natin, yung bawang. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin sugar, konti lang. Lagyan natin rock salt. So lalagyan natin, natin siya ng ano, beef stock. Lagyan natin dyan. Oh. Purong-puro talaga yan. So ilagay na natin itong atay ng manok. Kasarap yung sapsoy natin nila. Buo naman natin yung isa. Sayote at saka carrots. So carrots. Sabay na yan dyan. Tapos yung young corn natin. Lagyan natin yan dyan. Yan, oh. Ganito kasarap tayo gumawa ng sapsoy natin. Oh. Itong sitsaro natin, oh. Sabay na yan. Itong broccoli natin. Tapos ito, yung bell pepper. Ito pinakamaganda dyan, oh. Yung white onions natin yan. Ito yung pinakadabis, yung itlog ng pugo. Sus, marisip, napakasarap yan. Kaya natin natin siyang palapot, guys. No? Yan na. Ay, nako. Tapos ng ating ito na. Yun, napakasustansya ang ating ginawa nating sapsoy, guys. O, tingnan nyo naman, oh. Daming sahog natin ginawa, oh. Oh. So guys, yung napakasustansya ang ating ginawa nating sapsoy, overload natin, napakarami nating sahog, oh. Gagawin natin dyan, titikman na natin kasi lutong-luto na ako sa init. So guys, titikman na natin tong sapsoy nating overload kasi pati ako lutong-luto na rin sa init. Pastilan, lalayo tayo para hindi tayo mabas. Ay, mga baser natin lagi nakaabang sa pagkakamali. <laughs> Oh. Grabe, ang sarap. Ang dami kasing sahog nating sapsoy natin, oh. Mm. Okay, bye-bye na guys. Huwag niyong kalimutan mag-follow and share sa ating page kasi ito, order. Kaya lalayo tayo kasi mabas na naman tayo. So, bye-bye.